Lenlen! Lenlen!
Hindi ako si Lenlen, ha?
Lenlen!
Tamo yung putok na putok yung botox ko, ha?
Lenlen! <laughs> Botox yan?
Oh!
Bagong lagay?
Bago! Bagong turok.
Ah!
Mm.
Doon po, kung saan siya nanalo. Anong gagawin naman niya doon?
Kung ano po ang nagawa ng Duterte sa Davao, gagawin niya din. Siyempre, para pagdating ng eleksyon, mapapakita siya. Kaya-gaya naman yung mga yan.
Eh di ba ang tagal nakapwesto ng asawa niya doon? Anong ginawa nila doon? Quiet kayo! Parating na si Lenlen!
Ay! Hi, Lenlen!
She's back! Lenlen, kamusta ka na?
Namiss mo ba ako, Lenlen?
Ano? All set ka na? Galingan mo ah!
Iangat mo lahat, ha? Iangat mo lahat dun, ha? Iangat mo lahat! Ay!
Ay naku, mga kabatang helmet, napanood ko lang yan.
Lenlen!
Lenlen na naman!
Oo.
Wala na ba kayong maisip na ibang content?
Kasi sikat si Lenlen. Ano ba?
Nakakaloka naman.
Busy-busy eh.
Binalik nyo na naman si Lenlen the Puppet. Diyos ko, day.
Mm.
Ba't hindi na lang i-content yung botox?
<laughs>
<laughs> Di ba? Yung parang, day.
Sige, ulitin mo nga yun. Hindi.
Bakit hindi na lang i-content yung botox?
Ba yan?
<laughs> Yung botox. Alam nyo, mas maganda i-content yung, alin?
Ulitin mo kaya yun. Yung itong botox, tapos gano'n yung mata mo. Yung mga ganun.
<laughs> Bakit hindi na i-content yung botox?
<laughs>
<laughs> Di ba mas maganda? Day 1, eto, nagpaturok na ako. Day 2, galing sa kaban ng bayan. Pinaturo ko yung mga ganong content na lang.
Ay! May ambag tayo dyan sa botox na yan.
Oo, dapat ganun na lang. Hindi yung luma na tong puppet na Lenlen eh. Eh, pero naging tao dyan yung puppet na Lenlen, no?
Oo. Oo.
Eh, teka lang naman, Bichuga Par, may tanong lang ako mga batang helmet. Ano ba yung poga ba?
Ang poga ng botox mo.
Eh, hindi kasi galing to sa kaban ng bayan. <laughs> Ano lang to, DIY. Pero yung paggaling sa kaban ng bayan, ganyan magiging kahawig mo.
Ay!
<laughs> Pero ito nga mga batang helmet. Ano ba yung nagawa ni Tatay Karton nila? Oh, sa Davao.
Ha?
Ang alam ko kasi nagawa noon, mga war on drugs, EJK, ganun.
Ah, ah. Mm.
Eh, teka lang. Sino ba yung pinapatungkulan, videographer, no?
Ay, sino kaya yan?
Na matagal na daw nakaupo yung asawa niya. Pero eto na nga mga kabatang helmet, huwag na nating pagkaabalahan pa yung basurang content na yan.
Ah?
Pero nakakaloka lang kasi, no? Bumabalik na naman ang Lenlen topic nila.
Oo.
Ba, ang daming time! Ha?
Ah, ang daming time.
Ang daming time! No, ang daming time.
Madaming time doon sa botox.
Ay, sa botox. Oo, putok na putok eh.
Hmm. Ah.
<laughs> Hindi pa humulas yan, no?
Hindi.
Kakaloka. Pero, ayun nga, di ba? Bakit hindi na lang magtrabaho? Okay lang naman na mag-vlog-vlog. Okay lang naman na mag-produce ng content.
Ah.
Pero teka lang.
Hmm.
Okay ba yan sa isang opisyal? Okay, i-comment nyo nga yan mga batang helmet kung okay lang ba sa isang mambabatas, sa isang taong gobyerno na naglalabas ng mga ganyang klaseng content. Kasi tayo, hindi naman tayo government official, di ba, Videographer?
Artista ka ba?
Ha?
Artista ka?
Artista, carry lang maglabas ng mga ganyang klaseng content. Pero kung ikaw ay government official, ikaw ay...
Nakagalang-galang?
<laughs> Pero, di ba, na ikaw ay taong gobyerno, pinapasweldo ka galing sa tax ng bayan, galing sa pera namin, at tinatawag kayo honorable
Honorable. Honorable. Ang H, siyempre may kasamang honesty.
Botox. Okay lang ba na mag-produce ng mga ganyang klaseng content? Tanong lang, mga kabatang helmet, wala nang masamang magtanong, di ba? Eh, sila nga naglalabas ng ganyang content, di ba?
Hmm. Oo.
Pwede ba sa mga opisyales or taong gobyerno na ganyang klaseng content ang inilalabas? Okay lang sana kung ano eh, video ka pa eh, yung mga beauty vlog, di ba? Makeup vlog, kung paano maging ganyang kaputok na putok, di ba?
Ayan. Ah. Oo, putok na putok, eh.
Comment nyo na lang mga batang helmet. Pero ito lang masasabi ko, ang daming time. Ang daming time mag-vlog.
Oo. Oo, napag-isipan nila 'yan, oh.
<laughs> Ang daming time mag-upload. Oo, at ang hirap kayang mag-isip ng content mga batang helmet.
Oo.
Kagaya namin ni videographer, itong mga nilalabas namin content on the spot to. Wala kaming script. Kung ano lumabas sa bunganga ko, tanggapin nyo. <laughs> Kung ano lumabas din kay videographer, yun na yun. Kailangan ko siyang saluhin. Pero ito mga ganitong klaseng content, na kagaya niyan, si Lenlen, pinag-isipan yan. May script yan eh.
Oo. Sino kaya nag-isip niyan?
Sino bobo?
Ang talino ba?
Sino 80-80 na naman?
Napakatalino.
Pero, videographer, ang masasabi ko lang dyan, ang daming time.
Hmm. Daming time ano, napag-isipan pero wala talagang
Walang isip, <laughs> walang substance, wala kang mahihita, mga kabatang helmet, kundi pangbabash, pangtotroll, paninira. Yun lang yung makikita, yun lang yung nakikita ko at nakikita ko dun sa content. Pero anyway, highway, comment nyo lang kung masasabi dyan. Basta kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa aking botox. <laughs> Para lagi kayo updated sa mga na-upload namin video ko. Para basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din na mukikip sharing everyday. God bless everyone. Bye!
Ay, naalala mo yon?
Ano?
Kanya daw yung ano, kutsyon. Eh, kay VP Leni yun.
Oy, donated yon ang Angat Buhay nung VP pa si Mayor Leni Robredo.
Oo.
Kaya ka napahiya siya doon.
Oo. Ha?